Kilalanin natin ang 10 pinakamayayamang tao sa Pilipinas. Siguradong magugulat kayo sa kanilang kwento ng tagumpay. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated. Number 10, Andrew Tan. Si Andrew Tan ay ipinanganak sa Fujian, China noong 1952 at nag-migrate sa Pilipinas noong siya'y bata pa. Nagtapos siya ng Bachelor of Science in Accountancy sa University of the East. Nagsimula siya bilang isang simpleng empleyado at itinatag ang Megaworld Corporation noong 1989. Ang Megaworld ay kilala sa paggawa ng mga hotel, condominiums, malls, at office buildings sa Pilipinas tulad ng Eastwood City, Forbes Town, at McKinley Hill. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa 112 billion pesos. Mula sa simpleng pamumuhay, si Andrew Tan ay umangat sa pamamagitan ng kanyang pagsisikap at determinasyon. Kilala siya bilang isang visionary leader sa industriya ng real estate at liquor. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon sa marami dahil sa kanyang kakayahan na palawakin ang kanyang negosyo at magtagumpay sa iba't ibang larangan. Sa Megaworld, ipinakilala ni Andrew Tan ang konsepto ng mga townships, isang mixed-use development na pinagsasama ang residential, commercial at recreational spaces sa isang lugar. Ilan sa mga kilalang proyekto ng Megaworld ay ang Eastwood City na unang cyberpark sa Pilipinas at ang Venice Grand Canal Mall na kilala sa kakaibang Venetian-inspired na disenyo. Bukod sa real estate, pinalawak din ni Andrew Tan ang kanyang negosyo sa pamamagitan ng Emperador Inc., ang pinakamalaking brandy company sa buong mundo. Ang Emperador Brandy ay naging simbolo ng tagumpay at kalidad sa industriya ng alak. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatiling simple at mapagkumbaba si Andrew Tan na nagbibigay inspirasyon sa mga aspiring entrepreneurs. Number 9, Jaime Zobel de Ayala and Family. Si Jaime Zobel de Ayala ay ipinanganak noong July 18, 1934 at nagtapos ng Bachelor of Arts in Architectural Sciences sa Harvard University. Ang Ayala Corporation na pinamumunuan ng kanilang pamilya ay isa sa pinakamatandang kumpanya sa Pilipinas na itinatag noong 1834. Ang pangunahing negosyo nila ay ang real estate sa pamamagitan ng Ayala Land Inc. na gumagawa ng subdivisions, condominiums at office spaces. Pagmamay-ari rin nila ang Bank of the Philippine Islands BPI at GCash, ang pinakamalaking digital wallet sa bansa. Sila rin ang may-ari ng Globe Telecom, isa sa mga pangunahing telecommunications company sa Pilipinas. Ang kanilang net worth ay tinatayang nasa 142.8 billion pesos.
Ang Ayala Corporation ay kilala sa kanilang mga proyektong pangkalikasan at mga inisyatiba sa sustainable development. Ilan sa mga kilalang proyekto ng Ayala Land ay ang Ayala Greenfield Estates at Nuvali na parehong nakatuon sa pagkakaroon ng sustainable at eco-friendly na pamumuhay. Ang kanilang commitment sa sustainability ay hindi lamang nakakatulong sa kalikasan, kundi nagbibigay din ng magandang kalidad ng buhay sa mga residente. Bukod sa real estate, malaki rin ang kontribusyon ng Ayala Corporation sa sektor ng banking at telecommunications. Ang Bank of the Philippine Islands, BPI, ay isa sa pinakamalaking bangko sa Pilipinas at kilala sa kanilang maaasahang serbisyo sa mga kliyente. Ang GCash na pagmamay-ari rin ng Ayala ay naging pangunahing digital wallet sa bansa na nagbibigay daan sa mga Pilipino na magkaroon ng mas madaling paraan ng pagtransact ng pera. Ang kanilang kumpanya na Globe Telecom ay isa sa mga pangunahing telecommunications providers sa Pilipinas na nagbibigay ng dekalidad na serbisyo sa kanilang mga kliyente. Ang kwento ng Ayala family ay isang patunay ng kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo at kontribusyon sa pag-unlad ng bansa. Number 8, Tony Tan Caktiong. Si Tony Tan Caktiong ay ipinanganak noong January 5, 1953 at nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Chemical Engineering sa University of Santo Tomas. Itinatag niya ang Jollibee Foods Corporation mula sa isang maliit na ice cream parlor noong 1975. Ngayon, ang Jollibee ay may mahigit 1,400 stores sa Pilipinas at 270 internationally. Binili rin niya ang Chowking, Red Ribbon, Greenwich, Mang Inasal, at Coffee Bean and Tea Leaf. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa 145.6 billion pesos. Si Tony Tan Caktiong ay kilala bilang isang visionary leader na nagdala ng Jollibee sa international stage. Ang Jollibee Foods Corporation ay naging simbolo ng pagkaing Pinoy at kilala sa kanilang masarap na fast food products tulad ng Chicken Joy at Jolly Spaghetti. Ang kanilang expansion sa iba't ibang bansa ay patunay ng kalidad at kasikatan ng kanilang produkto. Bukod sa Jollibee, pinalawak din ni Tony Tan Caktiong ang kanyang negosyo sa pamamagitan ng pagbili ng iba't ibang food chains. Binili niya ang Chinese fast food restaurant na Chowking noong 2000, ang bake shop na Red Ribbon noong 2005, ang Greenwich noong 2006, at ang Mang Inasal noong 2016. Meron din siyang 51% share sa Burger King at 50% share sa Panda Express sa Pilipinas. Hindi lamang sa pagkain nagtagumpay si Tony Tan Caktiong. Binili rin niya ang coffee shop chain na Coffee Bean and Tea Leaf noong 2019. Ang kanyang strategic acquisitions ay nagpatibay sa kanyang negosyo at nagpalawak ng kanyang empire sa food industry.
Si Tony Tan Caktiong ay isang halimbawa ng isang matagumpay na negosyante na nagsimula sa maliit na puhunan at ngayon ay isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas. Number 7, Isidro Consunji and Siblings. Ang magkakapatid na sina Isidro, Josefa, George, Luz, Maria Cristina, at Maria Edwina ay nagmana ng mga negosyo at ari-arian ng kanilang yumaong ama na si David Mendoza Consunji. Si Isidro Consunji ay kilala bilang chairman ng DMCI Holdings, isang malaking construction at real estate company sa Pilipinas. Ang kanilang net worth ay tinatayang nasa 162.4 billion pesos. Si David Mendoza Consunji ay itinatag ang DMCI noong 1954 na nagsimula bilang isang maliit na construction company. Ngayon, ang DMCI Holdings ay isa sa pinakamalaking kumpanya sa Pilipinas na may negosyo sa construction, mining, power, at water services. Ang DMCI Homes ay kilala sa paggawa ng mga dekalidad na residential condominiums sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Bukod sa real estate, ang Consunji family ay may interes din sa pagmimina sa pamamagitan ng Semirara Mining and Power Corporation, ang pinakamalaking coal producer sa bansa. Ang kanilang power generation companies tulad ng DMCI Power Corporation ay nagbibigay ng kuryente sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ang kanilang negosyo sa tubig, Maynilad Water Services, ay isa sa dalawang pangunahing water providers sa Metro Manila. Ang kwento ng Consunji family ay isang patunay ng kanilang dedikasyon at sipag sa pagpapalago ng kanilang negosyo. Mula sa isang maliit na construction company, naging isang malaking conglomerate na nagbibigay ng iba't ibang serbisyo sa bansa. Number 6, Lance Gokongwei and Siblings. Si Lance Gokongwei at ang kanyang mga kapatid na sina Robina, Lisa, Faith, Hope, at Marcia ay nagmana ng mga negosyo ng kanilang yumaong ama na si John Gokongwei Jr. Sila ang namumuno sa JG Summit Holdings, isang malaking conglomerate na may interes sa air transportation, real estate, banking, petrochemicals, at food manufacturing. Ang kanilang net worth ay tinatayang nasa 168 billion pesos. Ang Universal Robina Corporation URC na pagmamay-ari ng Gokongwei family ay isa sa pinakamalaking food and beverage company sa Pilipinas. Kilala ang URC sa kanilang mga produkto tulad ng Jack and Jill Snacks, Great Taste Coffee at C2 Green Tea. Ang Robinsons Land Corporation ay isa sa mga nangungunang real estate developers sa bansa na may mga malls, hotels, office buildings, at residential projects. Ang Cebu Pacific, isang low-cost airline na pagmamay-ari rin ng Gokongwei family, ay isa sa pinakamalaking airline carrier sa Pilipinas. Ang kanilang banking arm, Robinsons Bank, ay nagbibigay ng iba't ibang financial services sa mga kliyente nito. Ang kanilang petrochemical business, JG Summit Petrochemicals, ay isang malaking supplier ng plastic resins sa bansa. Ang Gokongwei family ay kilala sa kanilang entrepreneurial spirit at innovative approach sa negosyo. Ang kanilang diversified portfolio ay nagpapakita ng kanilang kakayahan na magtagumpay sa iba't ibang industriya. Number 5, Aboitiz Family. Ang Aboitiz Family ay isa sa mga pinakamatandang pamilya sa Pilipinas na mayroong mayamang kasaysayan sa negosyo. Ang kanilang kumpanya, Aboitiz Equity Ventures, ay may interes sa power, banking, food, real estate, at infrastructure. Ang kanilang net worth ay tinatayang nasa 176.4 billion pesos. Nagsimula ang negosyo ng Aboitiz sa pag-aangkat ng abaka at iba pang mga produkto noong 1800s. Sa paglipas ng panahon, pinalawak nila ang kanilang negosyo sa iba't ibang industriya. Ang Aboitiz Power Corporation ay isa sa pinakamalaking power generation at distribution companies sa Pilipinas na may iba't ibang power plants at distribution utilities sa buong bansa. Ang Union Bank of the Philippines na pagmamay-ari ng Aboitiz Family ay isa sa mga pinakamalaking bangko sa bansa na kilala sa kanilang mga innovative banking solutions. Ang Pilmico Foods Corporation ay isang malaking supplier ng feeds at flour, habang ang Aboitiz Infracapital ay nagtatayo ng mga infrastructure projects tulad ng airports, water facilities, at telecommunication towers. Ang kanilang real estate arm, Aboitiz Land, ay gumagawa ng mga residential communities at commercial spaces. Ang Aboitiz family ay kilala sa kanilang corporate social responsibility initiatives at sustainability projects na naglalayong mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Number 4, Ramon Ang. Si Ramon Ang, ipinanganak sa Manila noong January 14, 1954, ay nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Mechanical Engineering sa Far Eastern University. Nagsimula siya bilang mekaniko at naging presidente at CEO ng San Miguel Corporation. Isa sa pinakamalaking conglomerates sa Pilipinas, ang San Miguel Corporation ay may negosyo sa iba't ibang industriya tulad ng food and beverages, packaging, fuel and oil, power, at infrastructure. Ilan sa mga proyekto ng SMC ay ang NAIA Expressway, SLEX, Star Tollway at Skyway System. Pinamumunuan din niya ang SMC Global Power, isa sa pinakamalaking supplier ng kuryente sa Pilipinas. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa 196 billion pesos. Si Ramon Ang ay kilala sa kanyang strategic thinking at kakayahan na palawakin ang negosyo ng San Miguel Corporation. Mula sa simpleng simula bilang mekaniko, umangat siya at naging isa sa pinakamakapangyarihang tao sa bansa.
Ang kanyang liderato sa San Miguel Corporation ay nagdala ng malaking pagbabago sa kumpanya na nagresulta sa paglawak ng kanilang mga negosyo sa iba't ibang sektor. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging pangunahing player ang San Miguel Corporation sa industriya ng infrastructure. Ilan sa mga kilalang proyekto ng SMC ay ang TPLEX, Tarlac Pangasinan La Union Expressway at ang Skyway Stage 3 na nagpagaan ng daloy ng trapiko sa Metro Manila. Bukod dito, pinalawak din ni Ramon Ang ang negosyo ng San Miguel sa industriya ng enerhiya sa pamamagitan ng SMC Global Power, na isa sa pinakamalaking power generation companies sa bansa. Ang kwento ni Ramon Ang ay isang patunay na sa sipag, tiyaga at strategic thinking, posible ang tagumpay kahit gaano man kahirap ang simula. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatili siyang committed sa pagbibigay ng serbisyo sa bayan at sa pagpapabuti ng buhay ng mga Pilipino. Number 3, Enrique Razon Jr. Si Enrique Razon Jr. ay isang bilyonaryong negosyante na kilala bilang chairman at CEO ng International Container Terminal Services Inc. ICTSI, isang global port management company. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa 520.8 billion pesos. Ipinanganak noong March 3, 1960, si Enrique Razon Jr. ay nagtapos ng pag-aaral sa De La Salle University. Ang ICTSI na itinatag ng kanyang ama na si Enrique Razon Sr. ay nagsimula sa pag-operate ng Manila International Container Terminal. Ngayon, ang ICTSI ay may operasyon sa 34 terminals sa 20 bansa na nagpapakita ng kanilang global reach sa port operations. Bukod sa ICTSI, si Enrique Razon Jr. ay may interes din sa enerhiya at leisure. Siya ang chairman ng Bloomberry Resorts Corporation na nagmamay-ari ng Solaire Resort and Casino sa Parañaque City. Ang kanyang kumpanya, Prime Infrastructure Holdings, ay may mga proyekto sa renewable energy, water, at infrastructure development. Si Enrique Razon Jr. ay kilala sa kanyang strategic investments at innovative approach sa negosyo. Ang kanyang tagumpay sa port management at iba pang industriya ay nagpapakita ng kanyang kakayahan na palawakin ang kanyang negosyo sa global scale. Number 2, Manny Villar. Si Manuel Manny Villar Jr. ay isang bilyonaryong negosyante at dating politiko na nagsilbi bilang senador ng Pilipinas. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa 616 billion pesos. Ipinanganak noong December 13, 1949, si Manny Villar ay nagtapos ng kursong Business Administration at Accountancy sa University of the Philippines, Diliman. Kilala siya bilang founder ng Vista Land and Lifescapes, isang malaking real estate company na gumagawa ng mga subdivisions, condominiums at commercial properties. Ang kanyang mga kilalang brands ay Camella Homes, Crown Asia, Brittany, at Vista Residences. Bukod sa real estate, si Manny Villar ay may interes din sa retail at utilities. Ang kanyang All-Home chain of home improvement stores ay isa sa pinakamabilis na lumalaking retailers sa bansa. Siya rin ang nagmamay-ari ng Golden Haven Memorial Parks, isang chain ng private cemeteries. Ang kanyang Prime Water Infrastructure Corporation ay isang major player sa water distribution services sa Pilipinas. Ang kwento ni Manny Villar ay isang halimbawa ng isang tao na nagmula sa simpleng pamumuhay at naging isang bilyonaryo dahil sa kanyang sipag, tiyaga at entrepreneurial spirit. Ang kanyang mga negosyo ay nagbibigay ng malaking kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas. Number 1, Sy Siblings. Ang anim na magkakapatid na sina Teresita, Elizabeth, Henry Jr., Hans, Herbert at Harley ay nagmana ng mga negosyo at kayamanan ng kanilang yumaong ama na si Henry Sy. Sr. Ang kanilang net worth ay tinatayang nasa 1 trillion 140 billion pesos. Ngunit kung isasama ang halaga ng kanyang mga kumpanya, assets at investments, ang kabuuang economic influence niya ay umaabot sa 20 trillion pesos. Si Henry Sy. Sr. ay itinatag ang SM Group, isang malaking conglomerate na may negosyo sa retail, real estate, banking at hospitality. Nagsimula siya sa isang maliit na tindahan ng sapatos sa Quiapo noong 1958 na ngayon ay naging SM Prime Holdings, ang pinakamalaking mall operator sa Pilipinas. Ang SM Group ay nagmamay-ari ng mahigit 70 malls sa Pilipinas at 7 malls sa China, kabilang ang SM Mall of Asia, isa sa pinakamalaking mall sa buong mundo. Bukod sa retail, ang SM Group ay may malaking presensya sa real estate sa pamamagitan ng SM Development Corporation or SMDC na gumagawa ng mga high-rise condominiums at residential communities. Ang kanilang banking arm, BDO Unibank, ay ang pinakamalaking bangko sa Pilipinas na nagbibigay ng iba't ibang financial services sa kanilang mga kliyente. Pagmamay-ari rin nila ang China Banking Corporation, isang kilalang komersyal na bangko sa bansa. Ang kanilang negosyo sa hospitality ay kinabibilangan ng mga hotel tulad ng Taal Vista Hotel, Pico de Loro Beach and Country Club at Conrad Manila. Ang SM Group ay patuloy na lumalawak sa iba't ibang industriya na nagpapakita ng kanilang kakayahan na mag-adapt at magtagumpay sa pagbabago ng ekonomiya. Ang kwento ng Sy Siblings ay isang inspirasyon sa maraming Pilipino. Mula sa isang maliit na tindahan ng sapatos, pinalago nila ang kanilang negosyo at ngayon ay isa sa pinakamalaking conglomerates sa Pilipinas. Ang kanilang dedikasyon, sipag at strategic vision ang nagdala sa kanila sa rurok ng tagumpay. At iyan ang 10 pinakamayayamang tao sa Pilipinas ngayong 2024. Ang kanilang mga kwento ay isang patunay na sa sipag, tiyaga at tamang diskarte, maaaring magtagumpay ang kahit sino. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa higit pang mga videos na tulad nito. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa susunod na video.